Good morning po. Ako po'y nagtataka din sa aming isang kalbasa. Bakit po ito sa pahaba? Tingnan naman po. Ang dami niyang bunga. Sunod-sunod po. Yan po. Yan po yung isa. Nilagyan po namin ng net. Gawa ng kita po namin lalaki. Ay baka po bumagsak. Tingnan po. Diyan lang na kasi sa nakakabag sa taas. Ayun pa po yung isa. Haba din. Dalawa. Tatlo. Oh. Haba din po yan. Tingnan lahat po. Oh. Apat. Lima. Yun po at paanim po yun. Nagtataka po kami at sa pahaba po yan. Yan oh. Sa taas po yan. At pakabag nga namin ang ginawa yan oh. Yan po. At ayan, nilagyan po namin ng net. Napakaganda. Oh. Okay. Ay yan po ang kasamahan na yan. Iisa pong buto yan. Tingnan naman po. Isa pong punla yan. Ay pa, arihoy bilog at ay pahaba. Okay. Thank you po for watching. And God bless po.